Sa flashing naman tayo mga paps. Matapos namin ito mabubungan, bali kakabitan naman ho namin ito ng flashing. Ang ginamit namin na flashing dito mga paps ay yung pang-flashing ho sa may firewall o tinatawag ho na flashing cap. Bali ho, itinuwid na lang namin ito mga paps, ipinitpit ho namin ito, ipinatag, tapos ho ibinend na lang ho namin ito ng paeskwala para ho gamitin dito. So hindi na po kami umorder mula ho dun sa aming amo kasi mga paps, marami naman hong retaso na magagamit ho para rito. So dito mga paps, no, matapos namin ito maisalpak, so inuna ho namin dito banda muna sa ibaba. Ginamit ho namin dito ay barena po at saka ho iniribits ho namin ito. So matapos dito mga paps, syempre ang uunahin naman natin ay banda ron sa may taas na. Ang gagamitin natin doon mga paps ay rekta na ho na tek screw. At dito mga paps, no, ito pong pagkakabit naman namin ng flashing ho dito sa may wall. Bali ho, nakabend na ho itong aming flashing, ibinend na rin ho namin ito. Matapos ho namin ito ma-bend mga paps, bali ito na po yung ginawa naming plantilla po para ho makapagguhit kami at saka ho ma-grinder o matabas ho para ho maisuksok ho yung nakausling labi ng aming flashing para ho nakapasok ho siya dun sa palitada. So dito mga paps, no, bali ho yung kadugtong grinderan ho natin para ho yung labi ng ating flashing maisusuksok natin dun sa pinag-grinderan natin dun sa walling. Para ho once na mag bulkasil ho tayo hindi po tatagas ang ating tubig. Hindi po gaya ng nakasandal lang ho sa walling. Kapag ibinulkasil na ho natin may possibility po na mag-crack yung bulkasil ho natin at saka ho pasukin ho ng tubig mula ho dun sa walling pagapang po pababa. Kaya ho tinabasan ho natin ito.
Dito mga paps, didiretso na natin ito bulkasilan para ho maganda. At saka po yung pagbubulkasil mga paps, no, i-make sure ho natin talaga na nakalapat ho talaga ito sa walling. Kasi may kadalasan ho na hindi po nakalapat ho na maayos o nakadikit ho itong ating bulkasil. At saka po kung magbubulkasil po kayo mga paps, no, at saka kung iaasa nyo po sa labor, i-make sure nyo po na i-recheck. Kasi iba-ibang klase ho yung pag-a-apply ho ng bulkasil, lalo na po kapag labor lang po yung naglalagay, medyo kalat-kalat. At kung nasosobra naman po ang paglalagay dito ng bulkasil, nagkakaroon po ito ng pagkabitak-bitak kung natutuyo na. So nagiging sanhi po ito ng pagtulo po ng tubig kapag umuulan.